Sa mga kapatid nating tsuper, bumusina, kung ayaw ninyo sa pagtaas ng presyo ng produkto ng petrolyo, makiisa, lumahok sa nasabing pagkilos na ito.
Ngayong araw na ito ay nagaganap ang pambansang kilos protesta ng mamamayang Pilipino para kundinahin ang patuloy na nagpapahirap na tuloy-tuloy na pagtaas ng produktong petrolyo dito sa ating bansa. Kaakibat nito upang kundinahin at ibasura ang Oil Deregulation Law at ang twelve percent na E V A T sa langis ay alisin na.
Kung kaya't muli mga kasama, mga kababayan, ang inyong nasasaksihan ay ang karaban ng Starter Piston sa pangunguna ng hanay ng transportasyon, kaisa ang pagkakaisa ng mga manggagawa sa Timog Katagalugan, Pamantik K M U.
Sa araw na ito ay kita natin ang paglahok ng iba't ibang sektor ng ating lipunan. Pangunahin ang ating mga kapatid na driver. Sila ay sumama sa caravan dahil sa sila mismo ay hagip at hindi nakaligtas sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis.
May walong beses nang nagtaas ng presyo ng petrolyo ngayong two thousand twelve hanggang kasalukuyan. Subalit, ang ating kinikita sa pamamasada ay napupunta pa sa mga dambuhalang kapitalista ng langis.
Sa bawat pagtaas ng presyo ng gasolina, ng diesel, kabuntot nito ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sapagkat ang ekonomiyang pinaiikot sa pamamagitan ng araw-araw na paggamit ng gasolina ay nakatali sa pamamagitan ng dominasyon at kontrol ng mga monopolyo kapitalista ng langis. Dahil may kartel ng langis sa bansa, ang Shell, ang Chevron at ang Petron, nangangahulugan na kayang-kaya nilang iderehe anumang oras, anumang araw ang pagtataas ng presyo ng gasolina.
Hanggang sa ngayon,
Itong si Noynoy Aquino ay puro impeachment ang pinapatupad. Puro impeachment ang inaatupag. Subalit, ang dapat solusyonan, ang dapat tugunan ay ang araw-araw na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo na kung aalisin ang twelve percent E V A T sa produkto ng langis ay malaking kaginhawaan sa mamamayang Pilipino. Malaking kaginhawaan sa ating mga manggagawang nag-iikahos at kukurampot na sahod. Kaya mga manggagawa, sa araw na ito ay taas kamaong sumusuporta sa ginawang pambansang kilos protesta para bigyan diin ang kahilingan ng mamamayang Pilipino na ibasura ang twelve percent E V A T, ibasura ang Oil Deregulation Law.
Nakikita po natin at naririnig po natin ang ingay ng mga mamamayan, kabataan at estudyante sa Los Baños upang iparating ang marinitong pagtutol sa pagtaas ng presyo ng langis at pagpapabasura sa Oil Deregulation Law.
Ang nasasaksihan niyong pagkilos sa hapong ito ay hindi lamang nangyayari sa bayan ng Los Baños. Kanina, doon sa bayan ng Calamba, sa bayan ng Santa Rosa, sa bayan ng Cabuyao, sa bayan ng San, ng San Pedro at bayan ng Santa Cruz ay naglunsad rin ng mga pagkilos ng transport caravan at iba pang tipo ng protesta ang mamamayan. Ang oil deregulation law ay nariyan pa, ang twelve percent E V A T sa langis ay nariyan pa. Hinding-hindi makakawala sa pagkakagapos, sa tanikala ng pagsasamantala ng mga dayuhan at dambuhalang korporasyon sa langis ang mamamayang Pilipino. At ang alternatiba natin kapag naipabasura na ang Oil Deregulation Law at ang twelve percent E V A T sa langis, mga kasama, mga kababayan, ay malinaw na pagsasabansa sa industriya ng langis. Ideklara natin na simula pa lamang at hindi tayo magdadalawang isip na maglunsad ng tigil pasada kung patuloy tayong dinarambong ng malalaking kumpanya sa langis. At muli, ang pagkilos sa hapong ito ay dinideklara natin isang malaking tagumpay. Muli, makabayang pagbati sa ating lahat.